Ano na kayang latest update kay Miss Universe Philippines 2023 Michelle Dee at Attorney Oliver Moeller? Meron na kaya silang feelings sa isa't isa? At ang dami talagang kinikilig sa dalawang ito at dumarami ang kanilang mga followers at fans. Ating alamin ang nakakakilig na latest update sa dalawang ito. Bakit ba maraming nai-in love sa dalawang ito at maraming mga fans ang kinikilig pag sila ang pinag-uusapan at nais na sila ang magkatuluyan? Ano bang meron kay Michelle Dee at Oliver Moeller? Bukod sa napakagwapo at napakaganda, ay perfect match din sila dahil ang ganda ng kanilang mga height. Bukod sa napakatalino ay pareho rin silang graduate ng college kung saan nagtapos naman si Michelle ng psychology sa De La Salle University at syempre si Attorney Moeller ay law. Hindi lang yon, pareho pa silang entrepreneur kung saan may kanya-kanya silang negosyo. Bukod sa modeling ay marami pa silang pinagkakaabalahan. Mahilig din sila sa sports, sa swimming at beach. Saan ka pa? Di ba perfect match? Sinabi pa nga ni Michelle noon na marami daw silang similarities ni Attorney Moeller. Siyempre, hindi maiiwasan sa bigla nilang kasikatan dalawa ay may mga intriga. Dahil biglang in-unfollow nga ni Michelle itong si Oliver nang malink siya kay Kim Chiu. Kaya naman marami ang nadismaya at nalungkot. At pati si Michelle Dee ay in-unfollow na itong si Oliver. Marami ding nainis sa It's Showtime dahil kinuha-kuha pa daw si Michelle tapos nililink naman nila kay Kim Chiu. Kaya naman marami ang nadismaya at nainis sa It's Showtime. Pero bumawi naman ang It's Showtime dahil kinuha nila si Michelle na host pansamantala. Marami talagang fans ang nalungkot na mag-unfollow si Michelle Dee kay Oliver. Pero kahit nag-unfollow si Michelle kay Oliver ay patuloy pa rin sa pagla-like si Oliver sa dalaga.
How was your date with Michelle?
Ang nakakatuwa ay pareho pa silang may sekreto.
Do you still talk?
Pakinggan.
Ah!
Kaya naman ang tinanong din si Michelle tungkol sa date nila ni Oliver ay nakakatuwa din ang kanyang sagot para may usapan ng dalawa.
Yes. I love it.
Secret.
O diba nakakakilig, kaya naman ang mga fans ay patuloy pa rin ang suporta sa dalawang ito sa magkakaiba nilang mga karera at kanya-kanya nilang mga endorsement. Pero ang nakakatuwa ay ang palaging pagla-like ni Oliver sa lahat ng photos ni Michelle sa Instagram account at pina-follow niya rin ang dalaga sa kanyang TikTok account. Ngayon April 24 ay birthday ni Michelle Dee, kaya naman nakakakilig nung bumati si Oliver sa kanyang Instagram account. At lahat naman ng mga fans ni Michelle at Oliver ay kinikilig sa mapangyayari. O diba, sino naman hindi kikiligin sa dalawang ito na perfect match? Hoping na bandang huli sila nga ang magkatuluyan. Kaya abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. Bye!